May naisip ako na content kay Aga. Nagluto naman ako ng ulam namin. Pero dadagdagan ko ng palaka. Sigurado lulundag yan?
Yes, ma'am. Tatalon niya. Gusto yung sample, ma'am?
Hindi. Ay, Lord.
Kumain kayo.
Sige, kumain ka na.
Ano to? Ba't ang laki?
Sopas. Dito. Kumain ka na! Nagsosopas. Hello mga ka-Team Gina. Team Gina lang ang malakas. Tandaan nyo yan ha. Ngayon, kanina kasi, may naisip ako na content kay Aga. May nakita akong palaka sa garden namin. Ngayon, naisip kong pagtripan si Aga. Kasi maulan, wala tayong magawa sa buhay. Although nagluto naman ako ng ulam namin. Sinigang at tocino. Pero dadagdagan ko ng palaka. Dito ko ilalagay ang palaka. Yung nakita ko sa garden, pinakukuha ko dun sa gwardiya namin para iserve kay Aga. <laughs> Para pagtripan natin siya for today. So, tingnan natin ang magiging reaction namin dalawa kasi sasabayan ko siyang kumain. Pagbukas niya, baka una pa akong tumalon kasi takot kami lahat sa palaka. Panoorin natin ang reaction ni Aga. Pero ako mamaya medyo tatayo ako para hindi na ako kasali doon sa paglundag ng palaka. Okay guys, tingnan natin ang magiging reaction ni Aga. Team Gina lang ang malakas.
Hello, ma'am.
Pwede ka pumunta dito, dalhin mo yung palaka.
Sige, ma'am. Dito ka po, ma'am.
Oo, nakasinelas ka na lang ha, kasi pagkabukas ni Aga ng kaldero, papakuha ko sa'yo pag jump ng palaka sa labas ng kaldero.
Sige, ma'am.
Sige, thank you.
Muna natin, ma'am.
Oo.
Try ko, ma'am, ah.
Papalitan ko naman yung dahon.
Uy, nakulo.
Sigurado lulundag yan?
Yes, ma'am. Tatalon niya. Gusto yung sample, ma'am?
Oo. O paano pag binuksan na niya eh, lulundag ba yan?
Yes, ma'am.
Hindi. Ay, Lord.
Dalawa lalagay natin, ma'am. Para kung sino mauna tumalon.
Oo.
Yan.
Ngayon guys, since nandyan na yung dalawang palaka na kakonibans ko, <laughs> mga palaka, tatawagin ko na si Aga. Kasi kanina bumaba siya, pinaakyat ko ulit kasi sabi ko iinit ko pa yung pagkain niya. So ngayon, tatawagin na natin.
Okay ka ba dito?
Ikaw na tumawag.
Kakain na!
Ba't ka nangiti?
Ha?
Ba't ka nangiti?
Wala, kakain na.
Diba?
Maingay mo.
Lamig.
O kayo dumaan dito, basa.
Morning.
Sige, kumain ka na. Ikaw, Rick, kumain ka na rin. Rick, doon ka sa kabila.
Ano to? Ba't ang laki?
Ano yan? Bilis ko sopas.
Sopas.
Kuha ka tamang ko. O, yun muna ang isa. Kunin mo, yung sinigang. Kuha ka na ng mangkok na sopas. Hindi ko na sinali.
Maganda ba? Walang water? Pakuha.
Basa dyan, ha.
Kaya ito itong basa.
Dito. Kumain ka na! Yan yung sinigang. O, unahin mo na yung sinigang.
Hindi ba kayo nilalagay?
Hindi. Ay, basa nga eh. Oh, unahin mo yan. Tapos yun. Ano ba ito? Sopas.
Oh!
Bakit? Bakit? Ba't ka nagbubura? Bakit ka nagbubura? Sopas yan.
Palaka! May palaka ba yan?
Walang palaka dyan, tanga. Ano sinasabi mo? Kumain ka na, maglalagay ba ako? Kumain ka na, sopas yan.
Ano ba palaka talaga? Oh!
Yung palaka! Ganun yung palaka. Eh, paano ka maano?
Nakita ko gumagano. Ang taba!
Wala akong sabi nilagay dyan. Ulitin mo. Ulitin mo.
Nakita ko na nga!
Sopas yan eh.
Sopas! Ang ina, dalawang piraso!
Dalawang piraso. Ano nangyari?
Huwag buksan!
Buksan mo nga.
Ina! Wag!
Kumakain.
Gumagalaw! Dito palaka?
Aga, baka yung salad master ko masira. Sinabi na sopas yan eh. Buksan mo buo.
Sopas to.
Oo.
Sigurado kayo sopas to.
Oo, sopas nga yan.
O, bubuksan natin ha.
Sige.
Sige, bubuksan ko talaga. At naman tumatras kayo?
Oo. Bakit ako umatras? Hindi ako umatras.
Ha?
Oo.
Nagbibideo pa sila. Alam ko na na-prank to pero... Ano mo kunin palaka?
Hindi nga pala. Ayan, kulit.
Hindi to palaka.
Sopas yan.
Si Rick, takot yan sa palaka. Alam ko yan.
Hindi, paano ko mapapakuha sa kanya? Eh, wala nga tayo.
O, sige ha. Bubuksan ko na. One. Halika dito.
Sige.
Tabi tayo.
Sopas nga yan.
May surprise nga ako sa'yo eh.
Ah.
Yan ang ating menu for today. Sopas. One.
Dito tayo.
Sige, sige. 1, 2, 3.
One.
Ay, ang tagal.
Tara na, dito kayo. Dito tayo para...
Dito ako, dito. Ako na nga nagluto niya. Nagpakapagod na nga ako.
Luto kayo, buhay na buhay. Oo, what you want, Ran?
Sige, sige. Oo, oo.
Tayo. Oh, dito tayo tatlo ha. Hindi, dito tayo, dito tayo.
Ay, ang tagal.
Titignan natin yung sopas. Quiet! One.
1.
Dito na tayo.
Bakit mo ako tinitingin?
Tabi na tayo dalawa. Tabi na tayo dalawa.
Oh, sige, sige.
Sige, takot ha.
Sige.
1, 2, 3.
Hindi siya lumulundag, no?
Hindi siya tumalon?
Hindi.
Hindi siya tumalon?
Nadulas ka, hindi. Ay, Aga, ka ba? Pinaglaruan mo na, takpan mo na nga. Ako na nga. Pinaglaruan mo na yung basa, oh. Yan ang aking meal for your today.
Ang inyong ano?
So, meal mo for today. Palaka. Buhay na palaka. Hey guys, hindi masyadong tumalab eh. Kasi ito, bakit ba hindi tumalab, Rick?
Di ko tumalon yung palaka.
Hindi kasi tumalon yung palaka. Ewan ko ba, iba-iba pala yung palaka. Dapat pala yung palakang lundag ng lundag. Itong palaka buhay, pero hindi lumulundag. Bawi na lang ako. Next prank ko sa kanya. See you guys next time. Bye!
Hindi pa pala inalis ni Flo kasi nagtira pa siyang isa.
Ha?
Nagtira pa siyang isa. Pwede ko siya hawakan mamaya.
Dito na pa. Wala siya. Tigilan mo ako agad at wala siya. Alam ko yan.